Tiyo. <laughs> Gusto talaga ng kwentuhan ng batang maliit. Eh, bungis-ngis po eh, no? Opo. Yes, good job ka dyan. Opo. Sana laging ano, ngiti-ngiti, hindi iyak-iyak. <laughs> Sana laging ngiti-ngiti po. Poging-pogi ang bebe love love na yan eh. Oh, mm, mm. Oh, so ano ngayon? Kwentuhan tayo ni nanay. Kanina T V ka ng T V. Akala mo naman pwede ang batang maliit na manood po ng T V. Opo, ano? Tara, um, nandiyan na po ng pwesto, no? Bagong nadiskubre? Mm, opo. <laughs> Bagong nadiskubre ang pwesto? Masyado po bang komportable ang batang maliit dyan? Oh, na very good naman. Ha? Very good naman po pala. Mm, mm.